Hello, magandang araw mga kabarya. Welcome back to OMGtv channel. Magandang araw sa ating mga subscriber, sa mga follower natin sa Facebook. So sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. Okay? So summer pa rin mga kabarya. Kahit Mayo na ay sobrang init pa rin ng ating paligid. So halos umabot na sa 48 degrees, no? Yung ang heat index ng ating paligid, napakainit talaga. So kahit na mainit yung panahon ay patuloy pa rin tayo sa ating mga ginagawa. Okay? So huwag kalimutan na uminom ng tubig lagi para hindi tayo ma-dehydrate, no, sa sobrang init. So napakarami ngayon ang na-stroke sa init, kaya mag-ingat tayo mga kabarya. Okay? So balik tayo dito sa ating barya. So itong mga barya natin ay sa ngayon napakarami talagang gustong magbinta ng mga barya, ngunit yung mga binibinta nila ay mga barya na common lamang. So kahit saan ay pwede mong makuha. Halimbawa, no, itong mga 5 pesos na BSP, itong mga kulay dilaw na 5 pesos ay napakarami to. So kahit anong taon ay gusto nilang ibinta, yun lang ay common, hindi yun binibili. Ang binibili dito mga kabarya ay yung mga hard to find lamang, tulad din sa mga 10 pesos, no? Yung mga 10 pesos na barya, yung BSP, yung dalawang mukha, no, makikita natin. Pati yung ating mga commemorative ay mga common lamang yon. Sa commemorative, ang binibili dito mga kabarya yung may blister pack. Kaya binibili yon kasi pag meron pang blister pack ang isang commemorative, ibig sabihin ay uncirculated pa yon. Kaya binibili yon ng medyo mataas-taas din ang halaga. Pero itong mga umiikot-ikot sa sirkulasyon, so halos wala na ring value or nasa face value na lamang. So napakababa na mga kabarya. Dati nga ay binibili natin ng 20, ngayon ay mababa na talaga yung kanyang value kasi sobrang lamog na, no? Lamog na sa paikot-ikot dito sa Pilipinas. So hindi na yan mabinta ng mahal, kaya mababa na ang presyo niyan, yung mga commemorative na nasa sirkulasyon sa ngayon. So marami kasi sa atin ay hindi alam kung ano yung kinukolekta at ang binibinta. So sasabihin ko dito mga kabarya yung mga pwede nyong maibinta tulad nitong mga BSP natin na mga barya. So kadalasan kasi ngayon dito sa BSP ang marami nating maiipon. So hindi pa ito mga luma kasi nga ay ginagamit pa sa ngayon. So halimbawa dito sa 1 piso, dito sa 1 piso mga kabarya, ang pwede mo lamang maibenta dito is yung mga hard to find at saka semi hard to find. Sa 1 piso ay meron tayong hard to find na 2005, yun ay isa din sa pwede mong maibenta. Yung 2006 semi hard to find ay isa din yun sa pwedeng mabenta. 2008 na frosted, 2003 na frosted, saka yung 2010 na reverse 3, pwede mo maibenta yon. Saka yung mga frosted na nagmula sa 12, 13, 14, 15. So marami ang mga frosted na mga baryang ganyan ay pwede nyong maibenta. So ganyan ang inyong dapat kolektahin para hindi masayang yung pag-iipon-ipon natin ng mga barya na mga common lamang. So dapat yung mga kinukolekta yung ating iipunin para kung sa time na ibenta natin ay may bibili. Okay? So sa 5 pesos naman ay marami. Halimbawa itong 5 pesos na mga semi hard to find at saka hard to find. So ang 5 pesos na BSP ay nagmula sa 1995 hanggang 2017. So marami kang makukuha dito mga kabarya na pwede mong mapakinabangan. Una na yung 1996 na no mint mark. So isa na yon sa pwede mong maibenta. At saka 1998 na may mint mark. So isa rin yon sa hard to find. Then merong iba na bumibili din ng 1999. At ang pinaka mahirap hanapin yung year 2000. So semi hard to find na rin yon ay pwede mo yung maibenta. Then meron pang iba dyan na pwede nating maibenta, ngunit kailangan yung masusing pagkilatis kasi dito mo makikita sa kanyang mga detalye ang pagiging hard to find. So maliban dyan ay meron pa tayong mga 5 pesos na hard to find, yung 2006. So pwede nyo maibenta yan sa mahal kasi nga mahal yan, 2007 at saka 2008. Itong tatlong taon na magkasunod mga kabarya ay ito yung hard to find sa 5 pesos na BSP. So kung meron ka niyan ay maibenta mo yan sa malaking halaga. At meron pa tayong mga semi hard to find tulad ng 2016 at saka 2017. So yan yung mga binibili dito sa 5 pesos na BSP. At sa 10 pesos naman, yung ating 10 pesos ay napakarami din. Kung matatandaan nyo, nagmula ito sa year 2000 hanggang 2017. Ngunit marami dito yung hard to find mga kabarya base sa kanyang mga detalye. Yung mga hard to find na madali mong mahanap ay halimbawa itong year 2000. So hard to find, semi hard to find, nagiging hard to find. So ito yung isa din sa pwede mong kolektahin. Then meron tayong mga hard to find sa 2001, 2002, 2003. Ngunit ay masusing pagkilatis ang kailangan dyan kasi nga ay nasa kanyang mga detalye ang pagiging hard to find ng mga baryang yan. So ang simpleng madali mong mahanap is yung year 2000, saka yung medyo mahirap naman ay yung 2007 at saka 2009. So yan yung mga mahal dito sa 10 pesos na BSP na pwedeng maibenta. Kaya kailangan dito ang masusing paghanap kasi nga ito ay mga hard to find. So meron namang bumibili na mga semi hard to find ang hinahanap tulad ng 2016 at saka 2014 na 10 pesos ay pwede mo ring maibenta yon. At yung mga uncirculated na mga 10 pesos ay pwede mo ring maibenta kasi nga may bumibili para sa mga koleksyon. Okay? So yan yung dapat nyong kolektahin mga kabarya para maibenta. Maliban doon sa mga hindi nating binanggit na mga barya ay mga common na yon. Kung meron ka noon ay ibili mo na lang kasi nga ay walang bibili noon kasi nga common. So sa NGC naman 2017 ay binibili din o kahit ano no, mapiso man mula sa 25 centavos, 1 piso, 5 pesos ay binibili yan yung mga 2017 saka yung 10 pesos na NGC. Then yung mga hard to find, yung may mga special tulad ng mga error at saka may mga kakaibang katangian. So tinatawag namin na special yon. Ay kung meron kayong ganon, ay ipakita lamang sa baba ng ating video or mag-message sa ating Facebook page, Coincidence, para ating makilatis kung yan ba talaga yung mga hinahanap natin na barya. Okay? So ulitin ko, ang iipon ninyo ay mga semi hard to find at saka hard to find. Huwag kayong mag-ipon ng mga common na mga barya para kung sa time na ibinta nyo ay mayroong bibili. Ang mga common kasi ay madali mong mahanap kahit saan, kaya hindi na binibili ang mga common na barya. Okay, so ulitin ko, magandang araw sa lahat and God bless.